Nakapanibago, sir, yung Carriedo. Ah, hindi ko na-expect na ganda yung madadatnan ko.
Ano masasabi niyo ngayon sa ano, Carriedo?
Mm, luminis, parang ano, tawag doon, hindi ko na makita yung dating Carriedo.
Mas okay siya ngayon. Mas maluwag siya.
Pero in fairness, sa unang araw ni Yorme, maluwag, makikita naman dito. Dati maraming vendors, puno. Pero ngayon, maluwag talaga, zero vendors. Talagang magaling din si Yorme. Talagang sumusunod sa kanya yung mga vendors.
Kamusta na kaya yung mga vendor? Nasaan na kaya sila?
Ah, Pamprasa pa po. Ah, in-expect pa kasi namin na ganitong ano araw na marami pang vendor dito. As of now, sobrang linis na ka, as the, at the same time malungkot kasi wala nang mga vendor.
Ang alam ko sir, ano eh, hindi sila nagtinda.
Nakakapanibago, malinis na ang Carriedo.
Pero in fairness, malinis na.
Wala na yung mga nagtitinda na marami.
Mas maluwag na hamak ko.
Mas umunti yung tao dito sa Carriedo.
Mas okay siya ngayon. Mas maluwag siya. Mas nakakagalaw yung mga tao.
Nagulat ako kasi hindi ko to ina-expect na Carriedo since before. Nung pagpunta namin, sobrang daming tao and ngayon sobrang luwag na. Medyo hindi ako nasanay sa gantong Carriedo.
Ngayon, parang wala nang, wala nang kahit na ano dito nagtitinda. Asan na kaya sila? Asan na kaya yung Neneng B, Baga ng Mama mo? Kumusta na kaya sila? Saan sila nilagay?
Dito kasi nakikita namin sa mga ah, YouTube or TikTok na maraming vendor na nagbebenta. So, we just want to try yung food nila. Um, ngayon kasi parang hindi siya katulad nung napapanood namin sa mga TikTok. So, I think dahil din sa ano, nag-iba na siguro yung mayor din dito. So, wala na talaga yung mga ibang vendor. Lumuwang po compared sa dati. Mas nakakadaan na po yung ibang sasakyan. I think <laughs> okay din po kasi um, isa rin kasi sa nagpapasikip yun, pero at the same time kasi mas yun kasi yung pinupuntahan din dito ng mga tao.
Zero vendor, sir. Hindi lang na, ang alam ko, hindi lang naman buong Quiapo eh. Yung nakikita ko lang kasi, kasi dito lang naman din ako nag-ano, wala lahat, makikita mo, wala oh. Malungkot kasi maluwag, parang parang nakakagutom din. Wala kang makikita mabibilhan, sir. O, yun ang unang-una eh. Makikita mo, mga naglalakad lang.
Kaya naging, parang naging malungkot yung vibes din kasi dito dahil sa nawala na yung mga vendor.
Ah, yung advantage naman niya, luminis yung lugar, naging tahimik.
Naging maayos kasi mas la, mas madali na makakadaan yung mga tao at saka yung mga sasakyan.
Medyo maluwag siya, di katulad nung kapag ka may araw dati. Napakasikip dito, ang dami nagtitinda. Ibang-iba na siya ngayon.
Pero yung disadvantage din niya kasi yung pinupuntahan kasi talaga ng mga tao dito, yung mga vendors.
Sumikat yan dahil sa mga vlogger din.
Napanood sa social media kung bakit din ako nandito, bumisita sa lugar ng Maynila.
Gusto ko rin sana tikman yung mga yung baga, baga ng mama mo tsaka yung mga ano ni, ni Neneng B, yung hotdog.
De, bumisita ako dito mula sa Bulacan kasi gusto kong matikman yung baga ng mama mo. Kasi una sa lahat, sikat na sila sa TikTok, ang dami nila engagement sa iba't ibang food vlogger.
Mas na- nakakatulong din yung ibang vendor na mas puntahan siya ng, mas puntahan yung Quiapo.
Una kasi kailangan meron kang mabibili kasi habang naglalakad ka, kahit kahit busog ka pagkagaling mo sa bahay, malakad-lakad ka dyan, mauuhaw ka rin eh. Magugutom ka rin kahit paano eh. Naging tourist spot.
Yung dating Carriedo na masigla, ngayon malungkot na kasi wala na masyadong mga tao na pumupunta dahil sa mga, wala na mga vendor, gano'n.
Kaya nung pagpunta ko dito, wala, wala, walang nagtitinda na kahit na ano, walang mga da, walang mga nagtitinda ng damit, walang nagtitinda ng pagkain, si Neneng B, wala rin.
Nasaan na kaya yung mga vendors? Kumusta na kaya sila?
Hinanap ko sila. Kaso di ko na sila makita eh.
Sino ba hindi naghahanap nun? Yung mga food trip na mura, yung mga pangmasa natin food trip, di ba?
Actually, hin- hin- tinatanong namin kahit kanino pero hindi hindi nila alam, hindi rin nila alam. So nagulat ako kung ba't di nila alam.
Nasaan na kayo mga vendors? Kamusta na kaya sila? Kumakain pa ba sila? O nasaan na sila ngayon? Ano nang kinakain nila kung ganito lagi ang mangyayari? Wala lahat.
Pero I think may pros and cons talaga sa mga decision natin in life.
It's not giving na, hindi katulad dati na sobrang daming dumudumog na tao dito dahil sa ang patok na pangapagkain na um, kakaiba talaga sa ano sa mga Pilipino.
Siyempre, yung katulad ng dati, maraming food tripan. Uh, Hanap-hanap food trip, lakad-lakad. Eh ngayon, nakakapanibago eh.
For me, parang may pro, pros and cons. Kasi like right now, <laughs> naghahanap kami, hinahanap namin si Neneng B.
Siguro nabawasan ng ano, yung ano ba, espiritu ng kalye na to.
Ah, sa tingin ko, sa, ngayon ata yung first day ni Mayor na mag, magki-clearance sila, walang masama doon eh. Walang masama doon. Napakagandang idea nun. Pero dapat wag nating tanggalin yung kultura ng ingay ng Maynila.
Dati kasi, alam mo naman, di ba, masaya. Kain-kain. Tas ngayon medyo Ayun nga, nawala na ng ano, sigla.
Yung kultura na meron na inilagay ng mga taong nauna dito. Dapat kung ano man, ilipat sila sa ibang lugar na mas malaya silang makakabenta para mapunta rin sila ng mga turista na, na napanood sa kanila sa TikTok. Yun.
Sana inayos na lang nila. Kasi hindi mo naman natatawag na Maynila to pag ano, wala yung mga yun.
Malilesen yung pagdami ng tourism dito sa Carriedo since dinudumog nga si Neneng B. Tapos sa cons, ayun, parang maluwag na, makakalakad na yung tao, parang let's say peaceful, ganon.
Oo, sana ganun. Bigyan din sila, bigyan din nila ng pagkakataon maghanap buhay yung mga maliliit na vendors. Kasi may mga buhay din yan, sir. Kumakain din sila eh. Kaya sana ma makita rin ni Yorme yung ano.
Siyempre, ano din, support din tayo sa mga businesses nila.
Ah, para sa mga vendor din kasi.
Ah, sana binigyan na lang nila ng permit yung mga nagtitinda. Ganun.
Ayun, siguro kung ili- mas maganda siguro kung ilipat sila sa isang lugar na pwede silang magsama-sama, no, at magtinda, mag, ng, magkaroon ng kalayaang magtinda at kumita para sa kanilang pamilya. At uh, kumikita naman na sila kung magkaroon sila ng usapan na magbayad sila ng kaunting halaga para makatulong din tayo sa local natin na government. At sana mag- magtulungan sila para magkaroon din sila ng um, kita yung maliliit na businessman like yung sa Baga ng Mama mo tsaka kay Neneng B. Walang masama doon, dapat magtulungan kasi yun yung tao dito sa loob ng Maynila. Sila nagsimula kung bakit binibisita tong lugar na to.
Yung kaso wala akong mabibilhan. Sana mayroong, mayroong para sa vendors na kung saan talaga sila, bibigyan sila ng pwesto kasi kawawa din naman sila. May mga pinag-aaral din yung mga nangungupahan, may mga maliliit din mga anak yan. Saka kumakain din sila, paano sila ngayon? Walang ano. Eh kung buong termino ni Yorme, uh, walang vendors, paano na? Yung iba gagawa ng hindi maganda, magnanakaw yan. Sa mga vlogger naman,
Meron ba kayong magagatasan pero ayun, diskarte nyo na yun. Di ba?
To be honest, nakatulong din. Kasi kahit papaano, mas tinangkilik din kasi sila.
okay, salamat sa kanila kasi maraming nag-viral, maraming nakilala ng mga vendor. Okay yun, salamat sa kanila kasi Hindi na makikilala pag ano eh, pag walang vlogger.
Kaya Maynila ito eh. So, kahit hindi mo na ito i-vlog eh. Ano na ito eh, marami na dito eh. Marami nang kumakain dito eh.
Um, for the vlogger side, I do hope if ma-discover nyo sila, um, bigyan nyo sila ng spotlight kung nasa naman sila ngayon since wala na sila here sa Carriedo, and help them na rin since we're here to help one another po.
For more inspiring food stories, please subscribe to TIKIM T V YouTube channel.